Six years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, six six! six six sa balitaan, six six sa kwentuhan, six six sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light T V Radio, six six sa blessings.
Presyo ng itlog sa mga grocery stores.
Dagdag presyo sa petrolyo epektibo na.
Ex-P R R D kumpiyansang mababasura ang I C C case ayon kay V P Sara.
Mga taga-suporta ni Duterte nag-rally sa The Netherlands, hiniling ang repatriation at pagbibitiw ni Marcos Junior
Unang araw ng tigil-pasada ng ilang grupo ng mga tsuper at operator, hindi naging matagumpay sa pagpaparalisa ng mga ruta ayon sa L T F R B.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Martes. Naku partner ha, March twenty-five na ng twenty twenty-five. At syempre kami pa rin po ang inyong lightmates sa maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, mararanasan ng dalawang lugar sa bansa ang tinatawag na danger level na init ng panahon ngayong pong araw. Ang karagdagang detalye kaugnay pa rin po sa temperatura na mararamdaman po sa buong bansa, alamin sa report ni Miko Agustin. Miko?
Mararanasan ng Dagupan City, Pangasinan at Pili, Camarines Sur ang matinding init ng panahon ngayong araw ng Martes, March twenty-five. Ayon sa PAGASA, posibleng umabot sa forty-three degrees Celsius ang temperatura sa Dagupan habang nasa forty-two degrees ang sa Pili na parehong nasa danger level. Samantala, posibleng umakyat sa hanggang thirty-eight degrees Celsius ang temperatura sa N A I A sa Pasay City habang hanggang thirty-six degrees Celsius ang Science Garden sa Quezon City. Mariing pinaalala ng PAGASA lalo na sa mga nakatira sa Dagupan at Pili na lubhang mapanganib sa kalusugan ng nasa danger level na maaaring makakuha ng mga sakit gaya ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Sa kabila nito, sinabi naman ng PAGASA na hindi na magiging sobrang init gaya ng summer noong nakaraang taon ang tag-init na mararanasan ngayong twenty twenty-five. Nico Agustin, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Miko.
Bantay Presyo.
Pinuna ng Philippine Egg Board Association ang mataas na presyo ng itlog sa mga grocery stores. Ayon sa P E B A, naglalaro sa six pesos and twenty centavos hanggang six pesos and eighty centavos ang farm gate price ng medium-sized na itlog depende sa lugar. Kaya naman hindi makatwiran ang twelve pesos kada piraso sa mga grocery stores. Isa sa pinakadahilan ng pagtataas ng presyo ng itlog sa pamilihan ay ang pagbubukas ng merkado sa Cebu noong Pebrero. Sa Batangas, nagmumula ang mga itlog sa Cebu na binibili sa mas mahal na presyo dahilan para kumaunti ang supply na inilalaan sa ibang lugar. Pagtitiyak ng P E B A, mas mataas ang supply ng itlog ngayong twenty twenty-five kumpara po noong twenty twenty-four.
Presyo ng petrolyo.
Abiso po sa ating mga motorista, epektibo na ngayong araw ang dagdag presyo sa produktong petrolyo. Sa abiso ng kumpanya ng langis, one peso and ten centavos ang dagdag sa bawat litro ng gasolina, forty centavos naman ang dagdag sa bawat litro ng kerosene, habang forty centavos naman ang dagdag sa bawat litro ng diesel. Samantalang dahilan ng oil price hike bunsod sa lumalalang tensyon sa Middle East.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mabuti na ang pakiramdam ni former President Rodrigo Duterte sa loob ng detention center ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands, ayon kay Vice President Sara Duterte. Sa maikling panayam ng bise sa media matapos ang pagtitipon ng mga Duterte supporters sa Netherlands, sinabi rin niyang mataas ang kumpiyansa ng kanyang ama na mababasura ang kinahaharap na kasong crimes against humanity.
Samantala, nagbabala ang bise sa ama na posibleng ikamatay nito ang pag-uwi ng Pilipinas tulad ng nangyari kay dating Senador Ninoy Aquino Junior, ang opposition icon na binaril sa tarmac ng Manila Airport sa panahon ng diktadorya ni Ferdinand Marcos Senior
Newslight.
Umalma ang palasyo sa pahayag ni V P Sara Duterte na posible manong matulad si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Ninoy Aquino kung magpupumilit itong bumalik ng ating bansa. May pahayag din dito ang pamilya Aquino at ang kanilang mga taga-suporta. Ang report mula kay Jomar Villanueva. Jomar.
Is walang katotohanan ang pahayag ni Vice President Sara Duterte tungkol sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ang mariing pahayag ng palasyo matapos sabihin ng Vice Presidente na matutulad kay dating Senador Ninoy Aquino ang kanyang ama kung pipilitin itong makauwi sa Pilipinas. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, malayong maikumpara si dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino dahil walang anumang record ng mass murder at crimes against humanity si Aquino. Hindi tulad ni Duterte na nililitis sa International Criminal Court sa The Hague dahil sa mga pinatay noong drug war. Sinabi din ni Castro na minsang kinumpara ni dating Pangulong Duterte ang kanyang sarili sa German diktador na si Adolf Hitler na pumatay ng nasa six million na mga Hudyo noong World War Two. Pagdidiin pa ng palasyo, walang banta sa buhay ng mga Duterte, taliwas sa pahayag ng Vice-Presidente. Samantala, umalma rin ang pamilya Aquino sa pahayag ni V P Sara. Ayon sa pamilya Aquino, kung kasaysayan lang din ang pagbabatayan, ibang-iba ang pinagdaanan ni Ninoy Aquino sa pinagdaraanan ngayon ni dating Pangulong Duterte. Para naman sa mga taga-suporta ng pamilya Aquino, nakararanas ngayon ng due process si Duterte. Hindi tulad ni Aquino na pinaslang matapos umuwi sa Pilipinas mula sa Amerika para harapin ang nooy kanyang katunggali sa politika at diktador na si Ferdinand Marcos Senior Taong nineteen eighty-three nang mamatay dahil sa assassination si Ninoy Aquino sa Manila International Airport na ngayon tinatawag na Ninoy Aquino International Airport. Naging mitsa ito o ang assassination kay Aquino ng EDSA People Power na nagpatalsik kay Marcos Senior at kanyang pamilya sa palasyo. Jomar Villanueva, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Jomar.
Newslight.
Samantala, nagtipon ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Netherlands upang magsagawa ng isang rally na naglalayong ipanawagan ang repatriation ni Duterte at ang pagbibitiw ni Pangulong Marcos Junior Libo-libong Pilipino mula Germany, Belgium, Switzerland, Iceland, Sweden, Italy, U K at iba pang bansa sa Europe ang nakilahok sa panawagan na pakawalan ang dating Pangulo. Ang rally ay pinangunahan ni Vice President Sara Duterte.
Ayon kay Sara, nais raw ni F P R R D na makalabas upang makasama sa eleksyon at magampanan ang pagme-mayor sa Davao. Dagdag pa niya, kasalukuyang nasa maayos sa kalagayan at kalusugan ang dating Pangulo. Nanindigan naman sa F P R R D na wala siyang kasong dapat harapin sa I C C. Plano naman ng mga pamilya ng biktima na magprotesta sa March twenty-eight, birthday mismo ni former President Duterte.
Newslight.
Kinumpirma naman ni Senate President Chiz Escudero na sumulat ang palasyo sa kanya para igate ang executive privilege ng mga gabinete na dumalo sa pagdinig ng Senado kamakailan ukol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bukod kay Escudero, sumulat din ang palasyo kay Senador Imee Marcos sa kaparehong issue. Sa kabila po naman ng sinasabing executive privilege, nanindigan ng Senado na hindi ito dahilan para hindi dumalo ang mga inimbitahang gabinete. Nauna nang sinabi ng Escudero na umaasa siya sa pamamagitan ng pagdinig na ito ay mabibigyan ng linaw ang ilang issue.
Newslight.
Hindi nakatanggap ang China ng asylum request mula sa dating Pangulong Rodrigo Duterte o sa pamilya nito, ayon sa kanilang Foreign Ministry spokesperson nitong Lunes. Paglilinaw ni spokesman Guo Jiakun, pribadong bakasyon ang naging pagbisita ni Duterte at wala silang natanggap na anumang aplikasyon para sa asylum ng dating Pangulo. Nag-ugat ang spekulasyon ng ilang netizens sa pagpunta ni Duterte sa Hong Kong noong March seven para dumalo sa isang O F W event, ilang araw bago ito inaresto at dinala sa The Hague para litisin. Bago pa maglabas ang pahayag ng China, iginiit ng isa sa legal counsel ni Duterte na si Silvestre Bello the third na hindi nila binalak ang paghingi ng asylum.
Newslight.
Iniimbestigahan na po ng National Bureau of Investigation o N B I nasa dalawampung individual na umano'y nagpapakalat ng fake news online. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, nagpulong na sila kasama ang mga kinatawan ng Department of Information and Te- uh, Communications Technology o D I C T at National Telecommunications Commission hinggil sa mga posibilidad kung paano masasawata ang mga fake news spreader. Anya, maging mga Pilipino abroad na mapapatunayan nagpapakalat ng maling balita ay posibleng hainan ng reklamo.
Newslight.
Ginambala ng isang bomb threat kahapon ang opisina ng pangalawang Pangulo sa Mandaluyong City. Agad na nag-evacuate ang mga manggagawa ng O V P kahapon matapos makatanggap ng mensahe ng umano'y may bomba sa lugar. Wala namang nasaktan maging wala ring nakitang kahit anong explosive device sa O V P maging sa buong area ng building kung saan ito matatagpuan. Matatanda ang patuloy na gumagana ang O V P kahit na nasa The Hague, Netherlands, si V P Sara Duterte upang samahan ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nahaharap sa kaso ng I C C.
Abiso, Trapiko.
Sa iba pang tampok na balita ng Newslight, wala pong naparalisang ruta ang naganap na tigil pasada ng mga grupo ng tsuper at operator sa pangunguna ng grupong Manibela ay mismo sa L T F R B. Sinabi ni spokesperson Ariel Into ng L T F R B, naging handa ang lahat ng mga ahensya ng pamahalaan gaya ng mga libreng sakay, maging marami rin na namang mga jeep ang hindi sumama sa naturang tigil pasada at patuloy na bumabiyahe. Samantala, muli pong sinabi ng D O T R na bukas sila na makipagdialogo sa mga naturang grupo para hindi na magkaroon ng mga ganitong tigil pasada at maperwisyo ang mga commuter. Sinabi rin ng D O T R na nasa eighty-six percent na ng mga P U V ang pumayag sa modernization program, ngunit sa ngayon ay umabot pa lamang sa forty-three percent ang inaprubahan sa kanilang aplikasyon. Noon na namang sinabi ng grupong Manibela na nagsiuwian na lang ang mga papasok sa opisina dahil wala namang libreng sakay na ipinadala ang gobyerno. Magugunita ang kinakailangan magkansela ng klase ang ilang mga paaralan na apektado ng tatlong araw na tigil pasada ng transport crew.
Newslight.
Inaasahan ang dagdag na sampung libo hanggang labing limang libong pasahero sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A ngayong paparating po na Semana Santa. Sa nakalipas sa dalawang linggo, nasa one hundred thirty-five thousand ang average na bilang ng pasahero kada araw batay sa datos ng Holy Week twenty twenty-four. Noong nakaraang taon, umabot naman sa higit isang milyon ang kabuuang bilang ng pasahero mula Palm Sunday hanggang Easter Sunday, mas mataas ng twelve percent kumpara sa naitala noong twenty twenty-three. Samantala, wala pang katiyakan ng New N A I A Infracorp o N N I C kung maiiwasan ang brownout sa airport ngayong Semana Santa dahil kasalukuyan pa nilang inaayos ang power system. Matatandaan pong noong Holy Wednesday ng twenty twenty-four, nagkaroon ng power fluctuation sa N A I A Terminal two na tumagal ng mahigit tatlong oras at nakaapekto sa air conditioning system ng terminal. Upang mapabuti ang serbisyo, isinara ng N N I C ang arrival extension ng N A I A Terminal one simula March twenty-six para sa renovation.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Nasabat ng Philippine Navy ang mga smuggled na sigarilyo sa isang motorized bangka sa baybay ng Tibungco, Davao City. Sa nasabing operasyon, nasamsam ang six hundred twenty-nine master cases ng smuggled cigarettes na tinatayang nagkakahalaga ng eleven million pesos. Hindi naman na naabutan ng mga otoridad ang mga crew ng motorbangka na may dala ng daan-daang smuggled na sigarilyo. Agad naman pong dinala mga kontrabando sa Bureau of Customs sa B O C para sa tamang disposisyon matapos ang masusing inspeksyon.
Newslight.
Naaresto ng mga operatiba ng C I D G ang dalawang Koreanong negosyante at siyam na Pinoy sa operasyon laban sa ilegal na pagmimina sa Butuan City. Ayon kay C I D G Director M. o Major General Nicolas Torre the third, nahuli ang grupo habang nagbabiyahe ng limang daang sako ng hinihinalang copper minerals na nagkakahalaga ng seven hundred thousand pesos gamit ang isang trailer truck. Giit ng C I D G, walang mining rights, permits o agreements mula sa Mines and Geosciences Bureau ang mga sospek. Naharap ang mga sospek sa paglabag sa illegal na exploration, theft of minerals at transporting minerals without permit ng Philippine Mining Act.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Naniniwala si Department of Tourism o D O T Secretary Christina Garcia Frasco na lalo pang mapapaunlad ng Value-Added Tax of V A T Refund for Non-Resident Tourist Law ang Pilipinas bilang isang shopping destination at palalakasin ang ekonomiya sa pamamagitan ng mas mataas na gastusin ng mga turista. Ang naturang bagong batas, batas po ay nagpapahintulot sa mga dayuhang turista na makakuha ng V A T refund sa kanilang mga biniling produkto na may halagang hindi bababa sa tatlong libong piso basta't ang mga ito ay ilalabas sa bansa sa loob ng sixty days mula po sa pagbili. Ayon kay Frasco, napapanahon ang pagpapatupad ng batas lalo na tumataas ang tourism spending dito po sa Pilipinas.
Balitang Pangkalusugan.
Nababahala ang D O H sa nananatiling mataas na kaso po ng tuberculosis sa bansa. Ayon kay D O H Secretary Teodoro Herbosa, sa kabila ng pagiging preventable at treatable, nananatili ang T B na isa sa mga kritikal na public health challenge. Taong twenty twenty-four, nakapagtala ang Pilipinas ng five hundred forty-six thousand four hundred fifty-two na cases ng T B. Mababa man ito kumpara sa mga kaso ng twenty twenty-three, nalayo naman ito sa target na maging T B-free ang Pilipinas.
Newslight.
Nababahala ang uh, Commission on Population and Development sa patuloy na tumataas sa kaso ng teenage pregnancy sa ating bansa. Kaya naman hinimok ng ahensya na kausapin ng mga magulang ang kanilang mga anak hinggil sa sexualidad. Batay po sa tala mula sa two thousand ng anak na edad sampu hanggang uh, katorse anyos noong twenty nineteen, tumaas ito sa three thousand three hundred noong twenty twenty-three. May lampang ng anak na nasa siyam na taong gulang pa lang. Tinitingnan po ng dahilan ng teenage pregnancy ang sexual abuse at coercion. Ayon sa komisyon, mahalagang maituro sa tahanan ang konsepto ng good touch at bad touch at maiwasan ang pang-abuso.
Sports Light.
Dako po tayo sa ating spotlight sa sports, sa Sports Light. Sisimula ng Philippine Men's National Football Team ang kanilang target na makakuha ng tiket upang makapasok sa Asian Football Confederation o A F C ASEAN Cup twenty twenty-seven sa laban mamaya kontra Maldives National Football Team sa New Clark Stadium sa Capas, Tarlac. Ito ang unang beses ng pagbabalik ng national team matapos silang hindi makapasok sa FIFA World Cup twenty twenty-six qualifying tournament noong nakaraang taon. Kasama pa sa mga makakalaban ng Pilipinas ang Tajikistan at Timor-Leste. Huling nagharap ang Pilipinas at Maldives noong third round ng Asian Cup twenty twenty-three qualifiers kung saan tabla ang resulta sa United Arab Emirates. Samantala, inanunsyo ng Philippine Football Federation na naghanda sila ng mga libreng sakay para sa mga fans na naisuportahan ang national team sa Capas, Tarlac.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy, para po sa ating good news, good vibes, isa na namang makasaysayang parangal ang ginawad sa husay at pagkamalikhain ng mga Pilipino. Ito'y dahil po itinanghal sa kauna-unahang pagkakataon ng isang Filipino ad agency bilang Independent Agency of the Year sa isang International Creative Festival. Nakamit ng Gigil o ang ad agency sa likod ng ilan sa makakaiba, ngunit mabisang advertisement sa bansa na sabing parangal sa AdFest twenty twenty-five sa bansang Thailand. Bukod dito, kinilala na rin po ang ilan sa kanilang mga gawa kung saan nagkamit sila ng isang gold, tatlong silver at isang bronze dahil sa pagiging epektibo at malikhain ng mga ito. Ang pagkilalang ito ay tagumpay hindi lamang para sa Gigil Ad Agency ngunit para po sa buong Creative Ad Agency dito sa Pilipinas. Ang AdFest ay ang tanging International Creative Festival sa Asia na kumikilala sa creative excellence ng marketing industry sa iba't ibang panig ng rehiyon.
Newslight.
Samantala, may iba pa po tayong good news. Dahil sa pagdiriwang ng Araw ng Cavite, dumagsa ang daang-daang Kristiyanong Caviteño sa General Trias Convention Center upang ipanalangin ang bayan po ng Cavite. Sa pagdiriwang, umawit, sumamba at nagwagayway ng bandila ang mga kalahok bilang tanda ng pagsuko ng Cavite sa Panginoon. Ayon kay Pastor Ferdy Roque ng J I L General Trias, ang ganitong event ay may layuning i-rededicate ang bayan ng Cavite para po sa ating Panginoong Hesus. Binigyang diin naman ni Pastor Adi Asi ang kahalagahan ng pagpapakumbaba at paghingi ng kapatawaran upang muling itaguyod ang bayan.
Mula sa ating puso, aminin natin ang ating mga pagkukulang. And it's time na magbalik loob sa Diyos. Repent for the sins that we have done against Him.
Magpakumbaba tayo.
Ang tinig po na yan ay mula kay Pastor Adi Asi, Director ng J I L Southern Luzon.
And partner, napakaganda naman yan, ano?
Oy, totoo yan, partner, ha. Sana hindi lamang ang Cavite ang i-rededicate natin sa Panginoon, pero ang buong bansa ay nangangailangan na ng Panginoong Jesus.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ay partner nga pala, babatiin ko lang si Manliquez family, si Daddy A J, Mami Mika at Baby Javin na nakita ko po nung uh, Saturday, I think. Saturday yata sa ano sa uh, sa S M Grand Central. Ayan. Tsaka syempre pinaka pogi nating si Sir Dan.
Good morning!
Ito, hirap na hirap sa pag-upo.
Oo, partner, parang sabi, ang tagal nyo naman, kami na eh.
<laughs>
<laughs>
One minute pa, Sir Dan. One minute.
Oo, isa na lang.
<laughs> Uh, at saka syempre, binabati rin po natin si Ma'am Jesus Gorospe na bumabati po ng happy blessed morning uh, from Hong Kong. At uh, syempre, binabati ang aking nanay na si Mama Mona Cruz ng belated happy birthday.
Mama Mona, belated happy birthday again.
Thank you po. Tsaka syempre si Quentin Bondesto, Ma'am Joanne Mendoza, si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio mula rin po sa Hong Kong na nagluto na ng kanyang egg noodles with choy sum.
Wow!
Ayun.
Sarap!
Sarap nga nung partner. Tapos may konting chicken siya nilagay. Tsaka maraming sili siguro mas masarap.
At dahil dyan, mag-hot pa tayo mamaya.
<laughs> Satay, no? Ah, syempre si Ma'am Rosemary Lolong, si Vivian Sarmiento, Lynn Abia, at uh, syempre si Ma'am Silva Reyes, Sylvia Handa, si Allen Aquino, at uh, marami pang iba.
Good morning po!
Salamat po!
Maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig at syempre panonood dito po sa Newslight. At yan na nga po ang mga nakalap na balita namin. At para po sa ating talata of the day, matatagpuan po na paalala mula sa Aklat ng Isaiah, Kapitulo twenty-six, versikulo tres. Binibigyan mo ng lubos na kapayapaan ang mga may matatag na paninindigan at sa iyo'y nagtitiwala. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas. Ito lamang sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light T V, God's Channel of Blessings.
At syempre po huwag niyo kakalimutang i-follow ang ating social media pages dahil eighty-four thousand subscribers na po tayo sa ating facebook dot com slash newslight T V at syempre sa ating YouTube at TikTok sa slash at Light T V Radio.
Wow!
Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news, sa syempre may good news.
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal,
Annie Bico-Cristobal,
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight.
Six years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, six six! Six six sa balitaan, six six sa kwentuhan, six six sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light T V Radio, six six sa blessings.